Marami ngang nagtatanong sa inyo guys kung free nga ba tong gym na pinupuntahan namin ni kuya nyo. Yes po, free amenities ito para sa mga may-ari ng mga bahay dito. Siyempre, tayo ay kasambahay lamang, pero ang ating amo, since napakabait at generous, pinahihintulutan po niya tayong gamitin lahat ng mga amenities na pwede. Araw-araw po kaming nagpupunta dito at madalas wala po kaming nakakasabay kasi nga po iilan pa lang yung mga kapitbahay namin. Yung mga kasambahay naman nila, hindi pa namin sila nakikita na gumamit niyan. Ewan ko lang kung pinahintulutan din ba sila. Kompleto naman yan para sa mga basic workout. Meron din siyang free water, tsaka may toilet din siya. Buti na lang din si kuya nyo, nung nasa Pilipinas pa lang ay talaga namang naggi-gym na siya, kaya alam na niya yung mga basics kung paano gamitin lahat yan. Kasi ako wala naman akong kaalam-alam dyan, sa kanya lang naman din ako natuto at naging masipag. Never din naman kami sinita ng management tuwing pumupunta kami dyan, kaya alam ko okay lang din naman para sa mga helper na mag-exercise or gamitin lahat ng mga amenities. Meron din naman kasing napakalaking playground kung saan may mga basketball court, tennis court at kung ano-ano pang pwede mong gawin doon. May barbecue area din. At bawat bahay may kanya-kanyang swimming pool yan doon sa rooftop kung saan kami naliligo. Sobrang thankful talaga kami dito sa amo namin kasi siya pa talagang nagpupush sa amin para gamitin lahat yan. Minsan nga sinabi niyang dalhin namin yung aso dyan sa gym.